Karagdagang storage facility mas kailangan sa gitna ng nararanasang El Niño phenomenon sa bansa. Narito ang isang special report.
Naniniwala ang Chief Executive Officer ng Zagana Inc. at Rotary Club of Manila member Joshua Aragon na mas kailangan ng bansa ang mas maraming cold storage facility sa gitna ng nararanasang El Niño phenomenon sa Pilipinas. Ginawa ni RTN Aragon ang pahayag matapos ang isinagawang 29th weekly membership meeting ng Rotary Club of Manila sa Manila Polo Club, Makati City. Ayon kay Aragon, kaisa ang kanilang kumpanya sa inilunsad na Kadiwa ng Pangulo Program kung saan ay malaking tulong sana para mapanatili ang sariwa at magandang kalidad ng mga produkto kung papalawakin ang cold storage facilities sa bansa. Sinabi ni CEO Aragon na mas maiiwasan ang epekto sa mga produkto at mapapanatili ang magandang kapasidad at supply nito kung may mga storage partikular na sa mga lalawigang nakararanas ng El Niño. Binigyan diin ni Aragon na kayang tumagal ng hanggang 3 buwan sa mga pasilidad ang mga produkto. Aminado naman ang RTN official na kulang na kulang ang bansa ng mga pasilidad para paglagakan ng mga produkto mula sa mga local farmers.
So ngayon, kulang na kulang tayo sa mga cold storage. Number one, mga cold storage, these are all frozen or ibig sabihin mga freezer. So 90% ng mga cold storage freezer. So 10% lang chilled. Ibig sabihin, hindi sila nagki-cater sa mga vegetables na pang-chill. Kaya kailangan pa natin mag-build ng mga cold storage, especially sa farm area, kung saan pagka-harvest mo, ilagay mo sa cold storage. From 0 to 5 degrees, doon niya ma-mitigate yung pagkasira ng produkto. From there, kakompleto mo yung cold chain from the farm until the city na from reefer van to cold storage, then cold storage to the consumers.
Sa kasalukuyan, nasa mahigit 50 stalls na sa mga wet market sa Metro Manila ang inilaang negosyo ng Zagana Inc. upang makatulong sa mga Pilipino at makapagpapaangat sa ekonomiya ng bansa. Ito si Patrol 30 Jelly Mendez nag-uulat para sa Himpilang May Todong Lakas sa DWIZ. Nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.